Isang lalaki patay matapos magulungan ng concrete truck sa Santa Cruz, Maynila. Nagbabalik si Bien Manalo.
Makikita sa CCTV na ito ang isang matandang lalaki na patawid ng kalsada mula sa San Bernardo Street papunta sa Claro M. Recto Street sa Santa Cruz, Maynila. Pasado alas 5:30 ng hapon kahapon. Maya-maya pa ay biglang nawala ang matandang lalaki. Ang lalaki nakitang nakahandusay at wala ng buhay matapos magulungan ng concrete truck mixer. Kinilala ang biktima na si Donato Ang, 84 na taong gulang na residente ng Binondo, Maynila. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Manila Police District, Meisic Police Station, binabagtas ng concrete truck mixer ang kahabaan ng Claro M. Recto Avenue nang magulungan nito ang biktima.
Traffic po nung time na yon sa according sa CCTV eh, from moderate to heavy situation. Blind spot po si Mr. Donato Ang nung pangyaring yun. Kaya po sa time ng pag-abante ng mga sasakyan natin, eh doon po na hindi na po siguro napansin ng ating ng driver, banggit niya na wala silang pahinante dahil patapos na silang magbuhos nung mga oras na yun.
Paliwanag naman ng driver ng truck, hindi niya napansin na tumatawid ang biktima.
Ang napansin ko talaga, tumaas lang gulong ko eh. Dahil sa traffic kasi, hindi mo mapansin nga may tao kasi walang pedestrian lane. Sobrang traffic talaga, konti-unti lang takbo. Ngayon, napansin ko na lang, umangat ang gulong ko. Ayun, natataka ako, ba't may tao doon? Pagtingin ko sa side mirror, may tao doon naka, bulagta. Eh, natataka ako, huminto ko. Pasensya na po, aksidente talaga, pasensya na sa mga ano, hindi sinasadya talaga.
May paalala naman ang pulisya sa mga motorista at pedestrians.
Mag-ingat po palagi para po maiwasan po ang disgrasya.
Posibleng maharap ang driver ng truck sa kasong vehicular accident resulting to homicide. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.